Kumusta naman kayo? Magkwento tayo sa buhay natin. O, ako okay lang. Ito, kalalabas lang sa trabaho, lalakad. Siyempre, ito ang buhay ko araw-araw. At kikwento ko sa inyo, ganito na talaga ang buhay ko. Lakad pagkatapos magtrabaho bilang exercise na rin. At ito, sa kakaisip ng mag-download ng mga video, mahirap talaga pagka content creator tayo. Dahil, pasensya na kayo dahil ito lang yung mga video ko. At hindi naman ako kagaya o katulad ng iba na magaling mag-edit at magaling magkuha ng mga video. At hindi tayo mabukata kagaya ng iba na ang galing nilang magkwento, ang galing nilang mag-entertain ng mga tao para matawa ang mga tao. Eh tayo, sa dami ng iniisip, idinagdag pa natin tong pagka-content creator. Kasi nasanay na rin ako. Dati, mahiya akong humarap sa kamera. Mahiya akong mag-action-action pa ba, sayaw-sayaw. Pero ngayon parang unti-unti nang nasanay. Kaya siguro ang kasabihan nila na kapag magiging content creator ka, kapalan mo na raw yung mukha mo. Pero hindi pa gaano kakapal ng mga sinasabi nila. Hindi pa natin kayang sumayaw sa maraming tao. Oy! <laughs> Maraming tao. Kaya nahihiya pa tayo. Kaya eto, mag-video tayo para mayroon tayong ma-download. At yung iba, bilib ako talaga sa iba. Ang galing nilang mag-edit. Ang galing nilang gumawa ng mga video. Kahit pa natutuwa sila. Ako naman, di ko alam kung natutuwa kayo sa akin. Pero nagpapasalamat ako sa inyo dahil bawat gawa ko ng mayroon din namang nanonood. Kaya palagi akong na gumagawa ng video. At medyo tatahimik tayo kasi may narinig tayo ng tunog ng ibon. Pakinggan nyo. Anong ibon yun? Oh. Oh, di ba? Parang maka ano tayo na ano yung kaskas, yung tikwi kung tawagin sa Bisaya. Pero ibon guro yun. Oh.
Langgam siguro ron siya o ibon. Hindi natin alam kung anong hitsura niya. Kasi hati na rin ang gabi. Oh. Tapos nakakarinig tayo ng ganyang tunog. Ay, tumigil. Tumigil. Kinikilabutan tuloy ang aking mga balahibo tumayo, may tumayo. Parang <laughs> oh, hanggang sa susunod nating mga video. Thank you for watching. Please like and share and subscribe. Bye bye. Ingat po kayo.